Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video guys is pupunta tayo ng Miag-ao. At dahil uh, whole day na walang ginagawa si host, so igagala ko po kayo sa Miag-ao Church. Okay? Uh, sa ngayon guys is pupunta pa po si host sa may jeep. Magji-jeep tayo guys sa puntang Miag-ao. It takes uh, thirty minutes yata. Di ko lang alam kung ano talagang, kung ilang minuto yung papuntang Miag-ao. Basta sa ngayon is papunta tayo ng Molo, din doon tayo magbantay ng jeep. Kaya see you! Bye bye! Hello guys! Welcome back to my channel. Andito po tayo ngayon guys sa Molo. Andito po tayo sa Molo guys. Nakita tayo ng jeep. Jeep going to Miag-ao. Okay? While waiting guys, is ayan, sobrang init kasi kaya ginamitan ko po ng ano. Uh, naghihintay na po tayo ng jeep going to Miag-ao. Since sa ngayon is wala pa. Puro mga auto yung andito na jeep. Ayan. Lipat tayo ng pwesto. Nakakainis doon. Okay. Naghintay ako doon ng ano guys. Naghintay ako doon mga thirty, uh, thirty minutes. But still is wala siyang ano. Wala pong <laughs> jeep na dumadaan na Miag-ao. Going to Miag-ao. Puro po siya Villa. Okay. Kaya ditong pwesto natin is dito banda sa may ano. Uh, lipat pwesto. Dito banda sa may Chowking ng Molo. Okay. Baka mamaya papalarin tayo dito guys. <laughs> Commute pa more. Okay. Kung mga fifteen minutes hindi pa rin tayo makasakay dito guys, mag-ano na tayo. Magtanong na tayo sa guard kung yung uh, jeep ba na Miag-ao is papunta dito, Molo. Okay, kaya kita-kita tayo guys. Thank you. Bye-bye. Hello guys. Kaya pala wala akong masakyan dito guys dahil Villa Mohon daw. Uh, from Molo, sasakay daw ako ng jeep na Villa Mohon. Then bababa ako ng Terminal Mohon para doon po ako sasakay ng jeep going to Miag-ao. Kaya thank you, thank you so much mamaya kay ate. Thank you so much kay ate na tinanungan ko at tinuruan niyo po ako ng ganun guys. Kaya thank you, thank you so much. Bye bye. Guys, nakasakay na ako ng jeep going to pupunta po tayo ng Mohon Terminal. Sasakay tayo ng jeep. Sasakay papunta Miag-ao. Ayun guys, papunta na po tayo ng ano, ng Mohon Terminal. Nasa jeep, nasa jeep na po si ano, nasa jeep na po si host. Ang hirap pala talaga guys, kung nag-ano ano.
Nag-i-explore ng lugar. Ang lakwaterong commute. Ayan. Kanina galing tayo ng Molo. Eh, nagtanong ako sa isang babae guys, sabi niya sa akin ano daw. Uh, hindi niya daw alam kung bakit mayroon pa daw. Kung I'm sure guys, pupunta ako ng Mo- Terminal Mohon, then pupunta ako ng Miag-ao. Kaya ako din sakay ng jeep going to Miag-ao. Kaya see you there mamaya guys. Thank you. Hello guys, andito na po tayo sa Mohon Terminal, Villa, uh, sa Mohon Terminal. Okay. Dito sa sa Mohon Terminal guys, dito po mismo sa may ano, sa may Mohon Villa. Okay, sakayan po dito ng sakayan ng Miag-ao. Okay.
Way sa gasolinahan ta lang karon ah. Kitaan ta sinsilyo na.
Pila ka minutes pa kadto sa Miag-ao nong?
One hour.
Ah, isang oras. Ah, okay. One hour going to Miag-ao. Okay. Thank you. See you, see you, see you. Nasa transit si Mayor guys, para makita niyo yung mga views ng Miag-ao. <laughs> Sa Oton pa lang tayo guys. Oton pa lang tayo. Oton.
Okay, uh, ta- nasa twenty minutes pa rin yung biyahe natin guys. <laughs> So ngayon guys, nandito po tayo sa Tigbauan. Tigbauan.
Ari na ko sa Baliwag, Tigbauan. Nabala ko man ang driver.
Plaza ta.